Kailangan sa pag-aalaga ng cactus, kailangan siyang merong houseplants involved na katulad nito. At syempre, kailangan i-provide them to with plenty of sunlight din and well-draining soil, at saka i-frequent watering. And they thrive in dry conditions and require minimal maintenance. At syempre, avoid the overwatering and provide occasional fertilizations and to keep them healthy and happy. So, ganun po yung pag-aalaga ng cactus.
Angie!
Hi, Orangey!
May white man dyan na malaki.
Hi, hi, Orangey!
Ito oh, yung puti. Ayan oh.
Ano yan talaga? Kulay nila yan?
Dapat ito, ipaano mo ate sa Junakis mo, ate M.
Ay, may tilapia pa oh.
Ha?
Iba, alam mo sa Junakis mo.
Ay, hindi. Malait, maano lang yung aquarium ni Joey.
Ano?
Hoy.
Hindi man yan makain.
Hindi nga.
For display lang talaga yun, no?
Mm.
Naghihintay sila ng food.
Pero bawal silang bigyan eh.
Kaya, no food!
Ayan yung puti oh, malaki.
No feeding!
Mm. Ayun pa din, malaki din.
Mga yun, ano, yun, yun, no?
Ito, ito, ito.
Hi!
Pero yun, ako buhay mga ano,
Sometimes we will wish that our friends are our family instead of our blood relatives. And sometimes you may feel judged and misunderstood or humiliated by your family. But friends can fill this void and give you the opportunity to have a safe place to At habang nga tayo guys ay naghihintay sa tatlo at nando na naman po sila sa toilet. Hindi ko po alam kung anong meron sa toilet. Ay sinasaliksik ko yung bawat uh, kanto or bawat area dito sa may park. At ito nga pong park na ito ay may covering an area of ten point seven three hectares. At ang parke ay mainly divided into the South Garden and the North Garden uh, ng Shing Mun Valley. At meron din tong sports ground. Napaka-ideal ng place sa public at saka pwedeng mag-enjoy sa anumang uri ng active o mga bagay.
Dito sa Shing Mun Valley Park. Uh, dito lang po yan sa Hong Kong. At maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood dyan. Paki-like naman po at paki-comment na rin at pakipindot na rin po ng ating subs. And don't forget to hit the notification bell palagi at para lagi kayo pong nanonotify sa aking mga videos. Maraming salamat po guys at uh, sa inyong tulong. God bless us all and I love you guys.
One eternity later.
Oh dear. Asan na kaya sila? How many minutes na rin ako naghihintay dito pero wala pa rin lumalabas kahit isa sa kanila. Hmm. Siguro, nagto-toilet na naman yan. Kasi mahilig sila sa toilet. Ay, inuhaw tuloy ako. Pero maya-maya lang siguro darating na yung mga yan. Andyan na nga sila. Ayan oh. Paurong pa. Saan ka nakatala? Inuhaw din. Sa paggala. Cheers! Thank you!
Kailangan magsunod-sunod tayo na parang duckling para hindi tayo pagalitan. Ang barkada. Sila yung nagpapasaya sa'yo kahit na madami kang mga problema. Sila yung taong tumatawa sa mga jokes mo na kahit ito ay hindi nakakatawa. Pero nakikita mong palaging nandyan sila. Yung tunay na kaibigan, siguro hindi ka sisiraan kapag nag-aaway kayo. Siguro hindi kaya niya ichichismis yung mga kahinaan mo. Kaya nga, tinawag na magkaibigan para magdamayan. Para hindi magplastikan. And that's all for today, guys. And thank you so much again sa inyong pagsama dito sa Shing Mun Valley, Hong Kong. At sana nag-enjoy po kayo sa amin. At maraming salamat sa aming visitor, si Ma'am Jessa seven Adventure, si Ma'am Lynn O F W Adventures, and si Gang Heidi Sakro. Subscribe po ninyo sila at maraming salamat pati po sa I B P Family.